Hello, good morning mga ka-farmers. Panibagong umaga na naman tayo. Ngayon po tuturuan ko po kayo kung paano magpa magpaano ng uh, bunga. Kasi sa sili po, yung ganitong may Y na, yan, kailangan mo pong alisin tong nasa gitna para tong mga itong mga nasa baba, itong mga ganito is lalaki pa sila. Then dito po, yung mga dito, ito po magano yung mga bunga. Yan. Sa mga, mga Y na ganito dito. Ayan. Kasi kung puputulin po natin yung bawat talbos, hindi po yan magdadahon. Ayan. Ito. Hahabol na po yung mga ito. Ito. Ito, hahabol na po ito. Ayan. Ito po, katulad po nito, malaki na. Oh, malaki na siya. Ito, itong mga sanga na ito, mga nasa baba, hahabol na po sila pag aalisin po natin yung nandito sa may main Y niya. Ito po, sa may Y. Ito po ang aalisin natin. Ayan, ito, ito, ito po. Para mag-continuous po yung paglaki ng mga sanga niya. Ayan. Ito po. Ayan. Bali sa mga Y na po na ito, dito po mag, uh, lalaki yung bunga. Dito po tutubuan ng bunga ng sili. Katulad nito oh, mga ka-farmers, oh. Oh. Ito yung nalis ko yung yung unang ano niya, yung unang pamungahan niya, yung nakaraan. Oh, ito humabol na siya, oh. Humabol na yung sanga niya dito. Oh, pati yung iba. Humabol na siya. Ayan. Ayan. Kailangan nating isacrifice yung unang Y na sinasabi. Ito. Ito. Kailangan natin itong isacrifice para dumami yung kanyang sanga. Para marami ang maging bunga. Ayan. Ayan po siya. Itong mga nasa baba po, hahabol na po sila. Ito. Ayan. Ayun.